Sa kagubatan ng Cambodia, si Angie ay tumatakbo sa takot at biglang natisod nang siya ay mabaril sa kanyang tiyan. Isang robot ang biglang lumitaw sa kanyang likuran at naghahanda na patayin siya habang si Major Green ng CIA ay nanonood mula sa malayo sa isang screen na sinasabi sa robot na tapusin ng mabilis ang kanyang trabaho. Nagsimula ang lahat 48 oras ang nakalipas. Habang ang mundo ay nasa digmaan, mahigit sa 200 kumpanya ang bumubuo ng napakahusay na mga robot at nakikipagkumpetensya upang makita kung sino ang unang makakakuha ng pinakamahusay na kontrata sa militar. Sa isang paliparan sa Cambodia, tatlong programmer ang sinundo ni Bowler, na tumangging sumagot ng anumang mga tanong at ipinakita sa tatlo ang kanyang baril upang patigilin sila sa pagtatanong. Dinala sila sa isang pangit na apartment para may set up nila ang kanilang kagamitan, ngunit sina Kroger at Fielding lang ang mananatili, habang si Jantz ay dinadala para mag-set up ng drop point link. Ipinaalam ito ni Bowler kay Green na nagpapadala ng eroplanong may 4 na BR robot sa Golden Triangle. Sa gubat, si Angie at ang limang iba pang mga doktor sa isang humanitarian mission ay nasira ang kanilang van ng isang spike trap, kaya ngayon ay kailangan nilang hanapin ang nayon ng naglalakad. Sa malapit, dumating din sina Jantz at Bowler at maingat na ginabayan ni Bowler si Jantz sa paligid dahil kaya niyang maghanap ng mga pampasabog na nakatago sa mga halaman. Kailangan din nilang manatiling nakatago sa tuwing may patrol na dadaan. Sa kalaunan, nahanap nila ang tamang lugar at mabilis na nai-set up ni Jantz ang kagamitan sa komunikasyon. Naglalagay din si Bowler ng isang bagay na tinatawag niyang backup plan. Nang gumagana na ang lahat, nagkaroon ng access si Green sa mga camera, habang si Kroger ay ipinaalam ng kanyang boss na si Foster na may kaunting pagbabago sa kanilang layunin at ang CIA ay kasangkot. Nabigla siya sa narinig at tinanong si Jantz tungkol dito, ngunit bigla na lang siyang pinatahimik ni Bowler. Naglalakad ang mga doktor palapit sa kanila ngunit hindi sila nakita, kaya nagpatuloy sila hanggang sa makarinig sila ng kakaibang ingay. Sa kabutihang palad, ito pala ay isang grupo ng mga bata na naglalaro bilang mga sundalo. Pagkatapos, bumalik sina Jantz at Bowler sa apartment at sa wakas ay ibinaba ng eroplano ang mga robot sa gubat. Ang parachute ni Robot BR4 ay hindi bumukas ng tama at agad silang nawala ng signal. Si BR3 ay may ilang mga issue sa COM module, na mapanganib dahil kung mawala ang COM, mawawalan sila ng kontrol sa robot at magagawa nitong i-target ang sinuman salamat sa advanced AI. Habang nagsisimulang gumalaw ang mga robot, narating ng mga doktor ang isang nayon kung saan nakilala nila sina Kila at Mason.
Naputol ang kanilang pag-uusap sa pagdating ng mga lokal na smuggler, na agresibong itinulak si Mason at sinipa si Jordan. Wala silang pakialam kung mga boluntaryo na doktor sila, ang mga smuggler ay nagsasabi sa kanila na umalis o sila ay mamamatay. Samantala, dumating ang mga robot sa setup na iniwan ni Jantz ng mas maaga, at pinipilit ni Bowler ang mga programmer na i-update ang mga code gamit ang bagong layunin ng misyon, na magtatagal. Natukoy din nila na sa wakas ay gumagana na ang BR4, bagamat hindi ito tumutugon ng maayos. Bumalik sa mga doktor, magpapalipas sila ng gabi sa nayon ni Kila habang binabantayan sila ng mga smuggler, na nangangakong aalis sa umaga. Napagtanto ni Jordan na si Mason ay dating isang Navy SEAL dahil sa kanyang tato at tinawag siya para sa hindi paggawa ng anumang bagay laban sa mga smuggler, na halos lumaki sa isang away hanggang sa pigilan sila ng iba. Kinaumagahan, tapos na ang tech team sa pag-update ng code at nag-alala dahil hindi ito isang simulation tulad ng ipinangako sa kanila. Kasunod ng bagong code na ito, kumuha ng mga armas ang mga robot para sa kanilang mga sarili at nagsisimulang gumalaw nang wala ang kanilang input. Samantala, ang mga batang taga-nayon ay naglalaro sa gubat nang makatagpo sila ng nahulog na parachute, na natagpuan si BR4 sa ilalim nito. Kinuha ng anak ni Kila na si Lip ang module nito, na naging sanhi ng pagsisimula ng robot sa paggalaw. Sa sobrang takot, agad na tumakbo ang mga bata. Sinuri ni BR4 ang system nito at nang matuklasan nitong nawawala ang module nito, sinuri nito ang footage nito at nagpapatuloy sa paghahanap para kay Lip. Sa nayon, pilit na pinapaalis ng mga smuggler ang mga doktor. Pinutol sila ni Lip upang ipakita ang module sa kanyang ama at pinuno ng smuggler na si Prak, ngunit hindi niya ito sineryoso. Sa sandaling iyon, lumitaw ang mga robot sa labas ng nayon at gusto ni Green na atikihin nila ang mga smuggler. Ang tech team noong una ay tumanggi dahil may mga sibilyan, ngunit nagbanta si Bowler na papatayin sila hanggang sa i-activate nila ang mga order. Ang mga robot ay agad na nagpaputok sa nayon at ang mga smuggler ay nagsisikap na ipagtanggol ang kanilang sarili, ngunit ang kanilang mga bala ay walang magagawa laban sa gayong malakas na baluti at sa lalong madaling panahon sila ay namatay sa lahat ng dako. Ang isa sa mga bata ay tinamaan ng ligaw na bala, kaya nagmadali si Mason na iligtas si Lip. Iniwan siya kasama si Kila at ang mga doktor sa kubo bago nagtago kasama si Prak upang pag-usapan ang isang diskarte. Pinulot ng isa pang sibilyan ang sandata ng isang nahulog na smuggler para ipagtanggol ang sarili, ngunit bago pa man mabaril ng robot, pinigilan ito ni Fielding. Siya ay tutol sa pagpatay ng mga sibilyan, ngunit sinabi ni Bowler na lahat sila ay saksi kaya dapat din silang tapusin.
Sinubukan din ni Jantz na magprotesta, ngunit itinutok ni Bowler ang kanyang baril sa kanya, kaya muling isinaaktibo ni Kroger ang robot at binaril din ang sibilyan. Pagkatapos ay kumilos ang mga robot sa paligid ng nayon, pinapatay ang anumang natitirang mga smuggler at binabaril din ang mga tao sa loob ng mga barong-barong. Maingat na pumuslit sina Mason at Prak at pumasok sa barong-barong ni Kila. Sinubukan ni Prak na umalis kasama si Lip, ngunit pinigilan siya ni Mason dahil gusto ng bata na manatili kay Kila. Pagkaraan ng ilang sandali, umalis si Prak ng mag-isa, at narinig ng grupo ang isang kakaibang ingay sa labas sa isang sugatang babae na umiiyak sa kanyang patay na anak. Gusto siyang tulungan ng mga doktor, ngunit nauna ang robot at pinatay siya. Sa sandaling iyon, nakita ng robot ang presensya ng grupo sa barong-barong at nagpaputok dito. Agad na tumakbo palayo ang grupo at ipinakita sa kanila ni Mason ang isang lugar na mapagtataguan nila bago tumakbo pabalik upang makagambala sa robot. Nang lumabas siya sa camera, pinahinto ng tech team ang robot dahil hindi smuggler si Mason. Nang makita ito, sinabi ni Mason sa iba na ligtas na para lumabas, ngunit ngayon ang lahat ng kanilang mga mukha ay nasa camera na din. Inutusan ni Green ang tech team na alisin silang lahat at huwag mag-iwan ng mga saksi, lalo na nang malaman niyang si Mason ay isang dating Navy SEAL. Muling na-activate ang robot kaya bumalik si Prak at binaril ito para makaabala ito para makatakas din sina Kila at Lip. Si Mason at ang iba ay patuloy na tumatakbo at nailigtas din ang ilang mga bata, ngunit ang grupo ay nagkahiwalay nang pumasok sila sa gubat, kaya ang mga bata ay hindi nakaligtas sa mga robot. Makalipas ang ilang minuto, dumating si BR4 sa barong-barong ni Kila, naghahanap ng mga pahiwatig tungkol kay Lip. Sinubukan ng isang lokal na pigilan ito, ngunit pinatay siya ng robot sa ilang segundo lang. Pagkatapos ay gumamit ito ng tablet upang ma-access ang internet upang matuto pa ng maraming bagay tungkol sa sangkatauhan, tila ang AI ay dahan-daang nagiging may kamalayan sa sarili. Tinatanggal din ito ang utak at puso ng lalaki ngunit hindi niya ito maintindihan. Susunod, sinubukan nito ang mukha ng lalaki, ngunit mabilis niya itong itinapon at lumabas upang subaybayan ang mga bakas ng paa ni Lip. Sa gubat, nagbabalik ang eksena sa simula, tumatakbo si Angie na bigla na lang nabaril at nahulog. Kinuha ni BR2 ang kanyang pasaporte at iniskan ito, ngayon ay alam na ni Green at ng tech team na ang mga runner ay mga boluntaryong doktor lamang. Gayunpaman, tinapakan pa rin ni BR2 ang ulo ni Angie gamit ang paa nito. Samantala, tumatakbo si Kila kasama si Mason na ang kamay ay nasugatan ng ligaw na bala. Habang sinusubukang magtago, nakita nila ang tatlo sa mga doktor, sina Jordan, Des, at Tian. Nagpasya silang magpalipas ng gabi na nakatago sa isang kuweba, at binigyan ng mga doktor ng paunang lunas si Mason para sa kanyang kamay.
Kinagabihan, si Dr. Bao ay tumatakbong mag-isa sa gubat, ngunit bigla siyang nadulas at nahulog, at nabali ang kanyang binti dahil sa pagkahulog niya. Sumigaw siya sa sakit at narinig ng grupo ni Mason, ngunit nang subukang umalis ni Jordan upang tulungan siya, pinigilan siya ni Mason bago pa niya maibigay ang kanilang lokasyon sa mga robot. Patuloy na tumatakas si Bao sa pamamagitan ng pagkaladkad sa kanyang binti ngunit hindi siya makagalaw ng masyadong mabilis, kaya hindi nagtagal ay nahanap siya ni BR2 at pinatay siya. Biglang natuklasan ng tech team na si BR4 ay naghahack sa kanilang system at sinusubukang makipag-ugnayan sa kanila. Ang tatlo ay hindi ma-access ang mga file nito upang ihinto ito, at ngayon si BR4 ay nag-upload mismo sa kanyang system. Inutusan sila ni Green na wakasan si BR4, ngunit nang subukan ng team na i-activate ang self-destruction code, pinigilan ito ni BR4. Isinasaalang-alang din nilang i-activate ang backup na bomba ni Bowler, ngunit hindi nila magagawa ito dahil sisirain nito ang setup ni Jantz at mawawala ang kanilang mga koneksyon sa iba pang mga robot. Nawala sa isip ni Bowler ang mga potensyal na kahihinatnan at hinila ang isang bungkos ng mga wire upang pigilan ang pag-hack ni BR4, na nawawala rin ang kanilang koneksyon sa bawat robot at pinuputol din ang kuryente sa apartment. Ang tatlong robot ay nakahinto na ngayon, ngunit patuloy na hinahanap ni BR4 si Lip, ibig sabihin, ang AI nito ay walang kumukontrol. Sa sandaling mapaandar muli ng tech team ang mga computer, gumawa sila ng bagong plano. Hahanapin ni BR1 ang grupo ni Mason ngunit si BR2 at BR3 ang itatalaga upang pigilan si BR4. Kinaumagahan, umalis si Mason sa kuweba at nahanap ang bangkay ni Bao. Nakita rin niya si BR2, kaya maingat niyang hinukay ang isang minahan at itinapon ito sa kabilang panig. Habang sinusundan ni BR2 ang pagsabog, kinuha ni Mason ang grupo at ginabayan sila sa planta ng smuggling kung saan bigla silang nakarinig ng ilang pagbaril mula sa gubat. Lumitaw si Lip Prak at ang huling doktor na si Wendy na tumatakbo palayo sa mga putok ng baril, at sa wakas ay muling nagsama-sama ang magkabilang grupo. Habang hinahanap ni Prak ang kanyang sekretong hukay ng mga sandata, nagpakita si BR1 at nagpaputok, kaya lahat ay tumakbo upang magtago sa isang barong-barong. Sa kasamaang palad, isang ligaw na bala ang tumama sa tuhod ni Tian. Narinig ni BR1 na may tao sa pader ng barong-barong at kinaladkad si Dez palabas, ngunit binato ni Mason ng martilyo ang ulo ng robot at lumihis ang putok nito, na nagpasakit sa tainga ni Dez. Pagkatapos ay tumakbo si Mason palabas kaya sinundan siya ng robot at naibalik ng iba si Dez sa barong-barong. Patuloy na umaabante si BR1 at nahanap niya si Prak, na pinabagsak siya sa isang shot.
Isang naiinis na Lip ang lumabas sa pagtatago upang ipakita sa robot na nasa kanya ang module, na nakita ni Green at ng tech team sa mga kamera. Tumakbo si Kila para protektahan si Lip, ngunit bago sila mabaril ni BR1, tumalon si Prak sa harap niya at sa halip ay napatay. Pagkatapos ay lumabas din si Mason upang labanan ang robot, ngunit mabilis siyang natalo. Hindi nagtagal ay sinundan siya ni Jordan gamit ang isang sandata na natagpuan niya sa barong-barong para lamang mahulog at mawala ito. Tumalon muli si Mason sa laban upang maabala si BR1 at tumakbo si Jordan upang magtago sa barong-barong. Pagkatapos, nagmadali si Mason sa hukay ng armas at nag-set up ng landmine. Nang lumapit dito si BR1, binaril ni Mason ang minahan, na nagdulot ng pagsabog at sinira ang binti nito. Bumagsak ang robot ngunit gumagana pa rin, kaya tumakbo si Mason upang simulan itong bugbugin. Pina-activate ni Bowler sa team ang self-destruction mode, ngunit sa kabutihang palad ay nakita ni Mason ang liwanag at tumakas kaagad bago ito sumabog. Bumalik sa barong-barong, umiiyak si Lip para kay Prak, at ipinakita ni Kila na siya ay malubhang nasugatan. Bumalik si Mason at humingi ng tulong kaya sinubukan ni Tian at Wendy na iligtas siya. Nang maayos na ang lahat, umalis ang grupo, nang hindi alam na sinusubaybayan na ngayon ng tech team ang module. Samantala, sa wakas ay nahanap na ni BR3 si BR4 at sinimulang atikihin ito. Gayunpaman, si BR4 ay nag-download ng maraming bagong kakayahan mula sa internet na hindi alam ni BR3 kung paano haharapin, kaya sa loob lamang ng ilang minuto, natalo ni BR4 si BR3. Gusto ni Bowler na gamitin nila kay BR3 ang self-destruct mode, ngunit inutusan sila ni Foster na huwag gawin ito dahil gusto niyang iligtas ang advanced na utak ni BR4. Pagkatapos ay ginamit ni BR4 si BR3 upang ma-access muli ang mga computer ng tech team at nagsasabi ng salamat bago ito magsimulang mag-upload sa sarili nito. Napakaseryoso nito kaya nagpasya sina Bowler at Green na huwag pansinin ang mga utos ni Foster at sabihin sa team na i-activate ang self-destruction ni BR3, ngunit pinigilan sila ng BR4 at inalis ang module ni BR3 para ilagay ito sa ulo nito para patuloy na mag-upload. Nagpasya si Bowler na kailangan niyang pumunta sa gubat at harapin si BR4 mismo, ngunit nag-aalok si Kroger ng alternatibo, isang bagong module na may mga advanced na taktika para i-activate muli si BR3. Habang tinatalakay nila ang mga detalye, napagtanto ni Bowler na nasa labas si Fielding at tinatawagan ang kanyang asawa. Sinundan niya ito at hiningi ang kanyang telepono, ngunit nagsimulang tumakbo si Fielding. Pagkatapos ng mahabang habulan, napunta siya sa dead end, kaya kumuha siya ng pipe at inampas si Bowler para magpatuloy. Sa kasamaang palad, siya ay nadulas at nasaktan ang kanyang paa, na nagpapahintulot kay Bowler na maabutan siya at patayin siya gamit ang isang kutsilyo.
Ang lahat ng ito ay narinig ng kanyang asawa sa pamamagitan ng kanyang telepono, na nahanap niya at ginamit ni Bowler para subaybayan ang numero. Susunod, bumalik si Bowler sa apartment at sinabihan sina Kroger at Jantz na mag-empake dahil nakompromiso sila, na nagkukunwaring hindi alam kung nasaan si Fielding. Pagkaalis nila sa apartment, pinasabog ito ni Bowler. Sa USA, ang asawa ni Fielding ay pinatay sa kanyang sariling tahanan ng isang assassin na ipinadala ni Bowler. Bumalik sa gubat, ang grupo ni Mason ay umakyat sa ilang mga bato upang maglagay ng higit na distansya sa pagitan nila at ng mga robot. Ang lahat ng malulusog na tao ay umakyat at ang mga nasaktan ay hinila pataas, ngunit nag-aaksaya sila ng napakaraming oras, at itinakda na rin ng tech team ang kanilang mga computer sa isang bagong lokasyon at muling inactivate ang mga robot. Di nagtagal, nahanap ni BR2 ang grupo, ngunit si Jordan na lang ang natitira sa lupa. Pagkatapos ng ilang mga bigong shot, nagsimula siyang tumakbo palayo at nagtago sa mga bato. Dahil papalapit na si BR2 sa kanya, isinasaalang-alang niya na tapusin ang sarili, gayunpaman, isinigaw ng grupo ang kanyang pangalan at na nagpa-destruct sa robot. Ito ay nagpapahintulot kay Jordan na makatakas ng ligtas at muling nakasama ang grupo. Sa kasamaang palad, nakita siya ni BR2 at sinubukan sundan siya, kaya't binato nila ito ng bato para mahulog ito. Pansamantala, umalis si Bowler dala ang bagong module, ngunit sinisigurado muna niyang hindi aalis ang tech, sa pamamagitan ng pagbabanta sa mga mahal sa buhay nina Jantz at Kroger para hindi sila sumubok ng anuman. Hindi nagtagal, dumating si Bowler sa gubat at inilagay ang module at ang isang explosive pack kay BR3, na agad na tumakbo habang inihayag na maaari na itong magsalita. Samantala, ang grupo ni Mason ay patuloy na naglalakad papasok sa isang kuweba, ngunit pagkatapos ng maraming paglalakad, kailangan nilang magpahinga. Nang matuklasan ng mga doktor na hindi na nakakarinig si Dez, bigla silang nakarinig ng ingay at natakot, ngunit ito pala ay isang bulag na tao na walang kaalam-alam sa katotohanan. Pagkatapos ay dinala ni Mason ang grupo sa malalim na kuweba upang magpalipas ng gabi ng ligtas. Kinaumagahan, hindi tumutugon si Kila at napansin ng mga doktor na dumaranas siya ng panloob na pagdurugo, kaya sinimulan nilang ayusin ang kanyang sugat. Sa sandaling iyon ay nagpakita si BR2 sa kuweba kaya umalis sina Jordan at Mason upang bantayan ito. Sa kasamaang palad, narinig ni BR2 si Mason at sinimulan siyang habulin, na naging dahilan upang siya ay madapa at masaktan. Gumawa ng kaunting ingay si Jordan para ilayo ang atensyon ng robot kay Mason. Hindi pa makagalaw ang grupo dahil kay Kila kaya walang pakinabang si Jordan kay BR2. Biglang bumalik si Mason at binato ng bato ang robot para sumunod ito sa kanya, at habang tumatakbo si BR2, nahulog ito sa hukay ng bato at na-stop.
Nang tapos na ang mga doktor sa pagtatahi ng sugat ni Kila, umalis sila sa kuweba sa pamamagitan ng paglalakad sa paligid ng robot, ngunit napagod na si Jordan dito at binaril ito. Hindi kalayuan doon, sinusundan ni Bowler si BR3, na tumuntong sa isang minahan ngunit patuloy na hindi naaapektuhan. Sa kuweba, sa wakas ay nagawa ni BR2 na palayain ang sarili. Makalipas ang ilang sandali, nakarating ang grupo sa isang lumang templo, ngunit namatay si Kila sa mga bisig ni Mason. Habang nagdadalamhati sila para sa kanya sa templo, nahanap muli sila ni BR2, kaya nagsimula silang tumakbo. Inakay ni Lip sina Des, Wendy, at Tian palabas ng lugar habang sina Jordan at Mason ay nananatili upang makagambala sa robot. Sila ay bumaril ng ilang beses nang hindi nagtagumpay, kaya't sa halip ay lumabas sila at nakatakas sa gubat upang muling makasama ang iba. Sa wakas ay napagtanto ni Mason na dahil sa module kaya nasusubaybayan sila ni BR2 at itinapon nito, pinapahintulutan ang robot na pumunta sa ibang direksyon. Nahanap ni BR2 ang module kaya ginawa na lang ng tech team na sundan ang mga yapak nila. Mabilis nitong nahanap ang grupo at nasugatan si Wendy ng isang putok habang si Des ay hindi sinasadyang natapakan ang isang minahan. Susunod, kinuha ng robot si Lip kaya tumalon si Mason para iligtas siya, dahilan para baliin ni BR2 ang binti niya. Biglang lumabas si BR4 at hinawakan ang ulo ni BR2 para simulan ang pag-upload, kaya kailangang putulin ng tech team ang koneksyon para mainto ito. Habang pinupunit ni BR4 ang ulo ni BR2, pinaalalahanan ni Kroger si Jantz na nasa panganib ang kanilang mga mahal sa buhay at kinukumbinsi siya na bumalik sa trabaho para lamang matuklasan na patay na si BR2. Sa gubat, sinubukan ni Lip na ilayo si Mason, ngunit pinigilan sila ni BR4 at tinanong kung ano siya. Wala silang maisagot, kaya kinuha ni BR4 ang kanyang orihinal na module at ibinalik ito upang magpatuloy sa pag-upload, na pinipilit ang tech team na putulin muli ang koneksyon. Samantala, natuklasan ng mga doktor na si Des ay buhay pa, ngunit ibinabahagi niya ang kanyang mga huling salita bago mamatay sa kanilang mga bisig. Bumalik kay BR4, nagtanong muli ito kay Mason at Lip ng ilang existential na tanong kung bakit sa panahon ng digmaan ang ilang buhay ay mahalaga at ang iba ay hindi. Habang iniisip nito kung ang kakayahang matuto nito ay nangangahulugan na ito ang buhay na sinasabi niya, bigla itong sinugod ni BR3 at isang matinding labanan ng robot ang naganap. Habang pinaghahampas ng mga robot ang isa't isa, sinagip ng mga doktor sina Mason at Lip para lamang maharang ni Bowler na agad na bumaril kay Jordan. Sinabihan ni Mason ang grupo na tumakbo habang nagsisimula siyang makipagbarilan kay Bowler, ngunit kailangan niyang magtago ng masyadong lumapit ang mga robot sa kanya.
Sinubukan ni Bowler na lapitan siya, ngunit sa kabutihang palad ay nakahanap si Mason ng minahan at itinapon ito sa kanya. Sa lalong madaling panahon ang parehong mga robot ay natumba at nagpupumiglas sa lupa habang ipinahayag na si Bowler ay buhay pa. Hiniling sa kanya ni Mason na labanan siya tulad ng isang tunay na lalaki, ngunit bago sila makapagsimula ng laban gamit ang kutsilyo, hinawakan ni BR4 ang binti ni Bowler at pinabagsak siya. Ang grupo ay bumalik para kay Mason at inutusan ni Green ang koponan na patayin silang lahat sa pamamagitan ng pag-self-destruct sa sarili ni BR3, ngunit pinigilan sila ni BR4. Pagkatapos ay sinabi nito sa grupo na ang buhay ay talagang mahalaga, na humihiling sa kanila na tumakbo. Nang malayo na ang grupo, ginamit ni BR4 ang self-destruct sa kanyang sarili, na pinabagsak sina Bowler at BR3. Tinawagan ni Green si Foster upang magreklamo tungkol dito, ngunit itinuturing ni Foster na matagumpay ang pagsubok at kinansela ang deal sa CIA bago pabayaan ang tech team. Gayunpaman, isang galit na galit na Green ang nag-activate ng bomba na iniwan ni Bowler at pinatay silang dalawa. Sa huling eksena, sa gubat, ligtas na nakatakas ang grupo, ngunit ipinakita rin na buhay pa si Jantz. Makalipas ang ilang sandali sa pabrika ng robot, malalaman natin na natapos nga ni BR4 ang pag-upload ng sarili nito at nasa ibang mga robot na ngayon. Mag-subscribe para sa higit pang mga video na tulad nito, i-on ang notification, at mag-iwan ng like para matulungan ang aming channel. Salamat sa panunood.